sa mga viewers sa Super Balita Cebu o Sun Star Cebu. May hapon na itong tanan, no? labi na itong mga nagsunod ganyan kanunay ng itong tulaman nun kada hapon. Sa biyernes, sa alas 3, regardless kung unsay ko, basta 30 minutos ng itong tulaman nun. Usahay, maleta, pero sagad, maninguha, kita, nga, ma dire, Sir, lang sabi, wala pa masay klase rong mag private school so dili kayo grabe ang kahintang sa trapiko. So kaya kay grabe na ka pagaw na ko. Mo no? itong nagdala sa kape kay padong nasad ko unta murag hotoyon sa ubo. So muna nagkuhan na ko naghantap ug kape para ma inum. Anyway, ang atong letter sender karon o sa ka biuda. Ang giyangan si Silia, Silia man tingali ni pagpronounce. May nga po ni Modiatel. Huwag sa imong banay. Kana kung nakahibaw mo sa sila nga nagpadakaan ning imong suliran. Makaku makakurat ra iyang problema. Atong basahon ni, regarding rabani sa uh, kiniba mga unexpected kaya nga mga hitabo. Mga kining may bawaan lang kung mutaliwa na sa laing kalibutan ang usaka partner. Atong basahon ang suwat ni Thelia. Dear Nicholas, tawag ka lang ko ang Thelia, 55 anyos na. Piyuda na ko kay namatay ang akong bana last year. Doon na duha ka mga anak na pulos na nag-work. So, dagko na niya mga bata. Doon niya, ako ay trabaho o gamay nga negosyo nga among gipundar sa akong bana kaloy sa ginoo, maayo man ang dagan sa negosyo. Nakasave na ko o dako dako. Bati na mo'y akong problema. Naay usa ka batanon nga babay nga ni chat nako sa Facebook. Nipaila siya nga anak sa akong bana. Nipakita sa pictures nga na ang akong bana kauban sila. Nasa siya birth certificate nga nagpakita nga pirmado sa akong bana isip amahan. Nagdako siya siyang lula but since niya tong 2020, namatay kini ang akong bana na ang nagsupport niya sukad. Ang yung inahan tuwa na sa abroad na minyo o foreigner. Nang hangyo siya support kay last year na niya karon sa college. Wa ko kay nasak pa ko. Tinood, kaha nga anak siya sa akong bana. If tinood man, mapugos ba sa pag-support? Tuganan ba nako na ang ako mga anak nga ang ilang amahan doon ay anak sa laing babae? Tambagi ko ni Kulas kaya nasyak o naglibog pa ko. kinsa man sad, no? Kinsa man sa'y dili masyak anang kahimtang, no? O kining nahitabo ka nga. Namatay ang bana, but doon na di ay sikrito nga gitago. Ako ang assume nga kaning ilang anak kamanghura ni sa bana, no? Anak sa bana kamanghuran kay mag-college pagod niya mo graduate na unya ang usagit sa problema mo gud ani kini bang legal dunay dunay ni legal nga um, aspeto kining problema karon ni Telia but mo ni atong isgotan og una obligado ba si Telia nga mo support sa iyahang o uh, kining anak sa iyang bana sa gawas sa ilang marriage dili kay sa atong balaod sa family code ang kana manggong support no ang obligadong mo suporta mao ang kining bana no ang amahan mo imo suporta ngadto sa iyang anak outside the marriage dili ang asawa so dili dili, dili ka obligado nga mo suporta ngadto sa anak sa imong bana kung buhit pa yung bana, kana mo kag sa dili, gikinahanglan yun nga mo suporta siya. Otherwise, makiha siya, mareklamo siya nga sa korte for not supporting. Kay maglisod siya contest, kay doon na magigit siya perma sa birth certificate. Kana kung tinuod man nga ang imong bana mo'y amahan o katu tinuod tong birth certificate nga gipakita niya ng bayhana diya ni So, sa ako lang akong giasyom sa chat ni, no, di ba? So, ako lang sa Giasom na wala ni siya magikantel din sa Sibu, outside Sibu ni siya. So, kung sa imong buhaton, una, basta nahibaw na ka nga dili, ni mo siya, o dili ka obligado nga mo support niya. Ikaduha, we have to verify, no? You have to verify sa authenticity anang iyang ipakita nga mga proof nga nagkuyog sila sa imong bana o ang kanang birth certificate. So, mo na naa. So, kinanglan, pari nimo ni mo siya, unya magkita mo, tanaw ni mo, imong ipa-verify, imong ipa-verify, ipasusi ni mo, kung unsa ka-authenticated, o unsa ka-authenticate, ang authenticity, ang katinuod, katinuray sa birth certificate niya ng bataa nganong ako maning gutan pod bisan dili ka obligado tungod kay whether you like it or not kung pananglitan dun ay property nga sinunod ang imong bana no sa ihang parents dili sa si imong parents kundi sa ihang parents ang kanang bataa ubo sa tung balaod o kanang bayhana ubo sa tung balaod dun na nay, dun na nay katungod nga mangayo og share sa bahinan sa imong bana sa iyang kining masunod nga katigayunan sa iyang parents so putan dunay balay ug yuta dunay nigus mga negosyo kinanglan nga hatagan siya bahin duna ra bagyo kuy case duna ni case karon no, nga kining uh, gitabangan sa kong asawa ako lang sa gitabangan ako ng asawa dako ra bagid kayo nga uh, kon kay negosyante gud usas mga dako kay negosyante dire sa Cebu. Uh, raise good lang wala naman sa to town but ang usas ang, ang anak sa outside of marriage na ngayo na sa iyang bahin. Okay, obligado mong gyud nga muhatag no ang ang pamilya no pananglitan ang ang kuan ang bana ang bana do na may mga katigayon na iyang giilapod no iyang giila ang iyang kuan ang iyang anak kunya do na siya may kitigayunan before sa marriage pa so gikinanglan nga hatagan sa ubahin kay giila man siya nga anak niya nang iyang kuan niya iyang amahan na agi birth certificate do mga tanda authentication niya gidesunan pud sa korte nga tinuod gyud siya ang anak so mo na na so kadang conjugal property lalisonon pa pud na hinuon no silya kung angay ba siyang hatagan o dili. sa ato mo kong balaod, kana kung sayop man ko, na may namino na tumahigala mahigala ng lawyers, correct me if I'm wrong, lalisonon pa na kung doon na ba'y madawat ang kining anak sa gawas, no? sa child, sa marriage. But, kung doon ay will and testament ang bana, pananglitan ron doon na siya'y doon na mga katigayunan nga uh, yang na-acquire before marriage may motingali tingali uh, nga ask ang anak ngadto sa kining pamilya sa iyang papa no mo na iyang mo na iyang katungod so mo na na ano kaning ang sa atong balaod mo na so ang obligasyon ni Mothelia dili nimo siya mahimo mahimo ra balibaran siya so muna pareo pari o nimo siya as to the question kung panangli imo bang kahibao ang imo mga anak of course katungod sab sa imo mga anak nga mahibaw nga ilang amahan do na di anak they have the right to know panhiya ang imong kwan kung panlitan to as manila sa midanao o part sa bisayas gastuhin tao no kana maluoy sa bintaon ta kay Amot ngano sa Doon na ginikana no kanang ang iya bang do na giniginikanan kay do na mainahan nagminyo to nas abroad ni mo ra gikalimtan na intaw ni siya gibili ni siyang lula ang iyang lula mo intaw nagmatuto niya nagatiman daghan kay ning kaso katukan do na yung mga comments gani diri nga akong akong nabasa na maka ko kay do na yung mga kuan do na mga cases nga akong na came across nga ang mga lola in mo nag o ano mo nagatiman niya kining nagatiman kay ang both parents gud grabe to kay both parents wala na magatiman sa ilahang silang ilang obligasyon wala na magtanaw wala na magatiman wala na magtagad ang amahan ang inahan primarily ang inahan gud amo tungod na inahan nga dili gani kay balo mo tanaw dili gani kay balo mo kanang maguna-una ba? Mo -feel nga ilang maginang dugo, ilang gipanganak, ilang siam kabuan. Labing mga no? mga siyam kabuan ilang gidadala. Dili man nila ma feel nga kanabang pagbati ba nga to anak. So akong giassume ni Tilia gipasagdan ni ni siyang mama. Mo nang tuas siyang lula. So ang imo sab tawong bana nga buutan bisan tuod na no na pandol na sipyat wa gid niya I kalimti, Huwag din taon siya muling kawa sa iyang obligasyon na mahimuragod din taon tingaling iyang kalimtan. But siya na nag-support since atong 2020 na pagkamatay sa lula ni. Eh. Unyang kayang inahan, huwag na pagtagan. So, para na ko, o niyang ni ma-authenticate ang tanan, para na ko sila, musugkuhan man. wa man toog kay legal na obligasyon, but tabangin eh sa mga taon anyway, one year naman lang. usana na lang katuig ang kuwang mos graduate na ni siya. Unya, so siya kung pananglitan, ang imong bana, no? Ato lang klaruhon, kung imong bana, doon ay, doon ay sinunod ng tigayunan, hatagi sabni, sa angay niyang pahin. bang dili lang kay, di na ihikaw tang iyang bahay, no? Kay, iya man ang katungod. Kung pananglitan ang imong bana, doon masunod nga katigayunan sa iyang pamilya, sa iyang parents na masunod. So, kanang inyong conjugal property, lalisunon pa na, batok to a lawyer, istoryahe una. So, <clears throat> kanigong kuan, kanigong cases ngayon na ni Manggawas, Bitaw ni, ganing pahitan doon na sa kuhin na ay nailhan nga ang asawa in town, awang second family, perting luuya, wa kasabot in tao ng anak. Doon na sila'y anak. Unya, kining ang bana, ibuwag na siyang asawa, but pagkamatay sa bana, iyang gikuha ang lawa sa iyang bana. Unya, ang tanan nga mga, tanan nga kining benefits, tanan nga properties sa ang bana, nga iyang nahibawaan nga, iya, ay, pinalit sa iyang bana, Nyo marriage man wala ma bro, wala sila legal separation, wala sila gitanan. Luay taon kayo ang asa ang kaning second second woman. Gikuha ang kining kuan, gikuha ang kitigayon na no. Gibiyaan gyud og gimurag gi gyukasan gyud ang second woman. So muna na muna itong angay unaon So balik tani mo talia. Verify kung pananglitan gusto kang ka magkuhan, mahimuman mo ka sa NBI National Bureau of Investigation o any agency nga makatabang nimo pag verify kung tinuod ba ni kay karon ra bang panahon na pertin daghan ang mangingilad no kana lang ganing atong naong atong tingog masunod na sa deep fake sa artificial intelligence kanang daghan kaayo daghan kay ni ron ya kanang mga mahalon nga software no kada bang imo um, habang pananglitan mayor ka mahimo kang binuangan ang imong tingog ang imong dagway ang imong gitabi manggawas gyud daghan ni ron sa fake news di basolon ra ba kaming mga naasa mainstream media no kami na noon mo nag fake na daghan gyud fake news ang so, di isa ko kabasol aning ubang mga politiko nga ni Sakay karon gusto na nilang pigutan ultimo ang atong Facebook tungod kay kadagdaghan na kayo mga fake news karong panahon na daghan kay mga libelos, mga pagpanaot, bisan kinsa na lang ang magbuhat ini gamit ang mga AI, no, artificial intelligence. So mauna nga angay ni Motilia imuha mo dangog to sa government agency nga makatabang nimo pag verify kung tinuod ba ni ang tanan niyang dala Ba't sa ako nag-ingon, pareha din ni sa Cebu gastuhi ayaw in tao na siya kining isalikway lang looy baya in tao no kada bang makita gini mo nga ninguha in tao siya unya nagrisgo siya sa pagistorya nimo nga anak siya sa imong bana sa outside sa marriage unya ang mabirify ni mo, nga tinuod, hatagi sa support. Ningon man ka, nga doon na mo yung negosyo, o na kay negosyo, na nakay mga tinigom, mga ubay-ubay, na nagtrabaho pag yun ka, so, ayaw na ihikaw niya. Pila ramang good ng college, gudon kanang pananglitan, imuha ba rong tanaw ni mo? O pila man niyang tuition? Butanta, 60,000, 80,000 ang tuition. So, that's 160,000 for the last year. Unya, aga ginagmay nga baon. So, kana lang na, ayo na ihikaw. Dako-dako kana naman kang natigom. Tibahangi po na. Bisan tuod sakit, no? Kasabot ko nimo mo, nga nasya ka, nasakitan ka, but you have to move on. Patay naman ang iyong bana. O niya, ka na bang dunay, dunay usakali na lang na nanginahanglan sa imuhang tabang, nanginahanglan sa imong suporta. Kaya wala na Nobody is taking care of her. Nung no, wala na nagatiman, wala na siya kadangpan. Angay gani unta nay uban gani mahadlok but nagpabaga lang si Ang Nao. Kana assuming lagi kung tinuod ni ang ko ang kaning sulti niya nga anak siya sa imong bana. So muna siya kung niya mapro kung mapro muna tabangi ayaw ayaw isalikway kay dugo kana kuan masana iksuon masana sa imong mga anak obligasyon mo sa tao, so sa obligasyon man tanas imong bana, so kung buhi pa na, naka-receive na na, nakadawat na na sa iyang suporta. So maluoy sabta no? bisan tuod, makasabota nga ang masuko ka, but nilabay naman ko na, you have to move on. O imuhang, imuhabang ibutang ang imong kagalingon. What if? Ang reverse ang nitabo. Imong anak ang nanginang ng support natto sa iyang amahan kay outside marriage ang inyong relationship unsay imong mafeel unsay imong bation nga ang imong anak ibalibaron wala makakuha og suporta gikan sa iyang amahan so maunay atong kuan mo nay imong angay nimong huna-hunaon so kuan ginak kanang imuhan nang ibutang ang imong kagalingon ngadto ni anang bayana so Man, diyan na tayo mga kuwan mga, tam, mga, mga, mga comments. Birahi Juday. Si mayhapon Hapon mo, Edgar Gilieka. Si Emma, o oh, din great diyan happy birthday. Kisa may nag-birthday diya, Em. So, sa imong mga igala. Tapos si Harvey Allen Navales. Ilad na oy Katubuhi pa imo ba na nga nung wala na siya, mangyayong sustento. Niya karon na patay na, mangayo na noon. Huwag sa kuan kining Harvey nagkuan ni may hapon ni mo diha naggihatagan ni sex sustento niya ang ni tabo kining namatay man ang bana ang papa so morning wala na ron nya bol gina ato sang susihon kay basin tinuod yun ang imo huang kuan imo pagduda nga ilad ka ron panahon na grabe rong mga kono daghan ka yung mga pangila dron so ni apod nya poy po comment si Liza Marie The child is not hers and she did not even know she existed. The father is so the gun, the only one who had responsibility. That obligation dies with him unless he left something in a will or a legal document. It sounds like he didn't. Oh, sakto gid na, no? Kining Liza Marie, kung doon na yung will and testament nga mapakita, dokumento. So, nga mapakita, muna, doon na yung obligation, but muna, lalisonon palagi na. So, sa akong tanaw, akong gitanaw diri, ang sa party sa conjugal property ang primary gyud na dunay responsive o dunay obligation ang kanang kuan ang kanang immediate good family ang asawa o ang mga anak so lalisonon pa na ang kining anak ko outside sa marriage kung dunay ba siya masunod o dili gawas kung dunay masunod no? Pero kung pananglitan, ang papa dunay sinunod nga property sa iyang parents ang kanang anak dona na gina siya mapkuha nga property o bahin sa property ngadto sa gikan sa iyang amahan dili na makakuan makbaliban kinaginas balaod sa conjugal kana consensually pa unless dunay dunay kining kanang will nga gi kuan gibilin ang amahan So, muna, konsulta sa abogado. After, ni Moani ani Tilia, you have to consult a lawyer. No, magikita kag lawyer kung unsa may mga obligasyon. Kung palita authenticated na pamatudan na tinuod di muna, kining kinanglan mo kuha na ka, mo kuha na ka abogado. Pananglitan, doon na may do na may angay nga ihatag ihatag na ayaw intaw ni kawi no kay yeah, iya masanang katungod Kinira bang kining dili iraban niya sala nga matao ning kalibutan na tungod na sa binuhatan na sa imong bana o sa iyang mama. So, don't blame her kung unsa may nitabo kay dili man siya apil sa sala. Unya, patay na mas imong bana. unyang ang iyasang mama, ni move na, ni ato na ganit ka brood. Gikalimta na taon siya. So, na angay na tong inumduman ba kini bang awat na tungo naon ba nga kini nga sitwasyon para nako na gyud no angay hatagan og suporta ning bayhana no one year naman lang maluoy sabta wala na gatiman wala na gay walang wala na gyud una nangisog ni siya nga mudangop nganha ni mo ako nagduda jud ko nga nagtuo jud ko nga kani kani authenticated no kuno tinud anay ni authentic ni ning gisulti bat mo lagi na kinalan sa verify para ma kuan ma kuan pod, uh, wala, po'd kining, uh, wala pod ma kining wala pod ma kuan mi wala pod ma ikaw eh, no ang kining bataa sa support sa iyang papa so di ana pod si Marivic Dionco Asyule uh, may nimo ni mo maribik mo niyang comment para klaro ipadin niya aron kay balosiya tinuod bagyod nga anak sa iyang bana sa gawas kana usa na sa ang kaning maribik kaning hindi ni mo gasto sab ni no kini gasto sab ni so sa paternity gikinanglan sa gid noon kung i-contest gikinanglan nga i ni kung gikinanglan man kaning hindi ni usagid ni sa dako kayo nga kamaturan nga ang papa maoy moy amahan no o moy kaning imong bana moy amahan aning bataa, aning bayana so the in test paternity sa paternity pag prove so kung ganahan jud ka nga mo kuan mo gasto di ka selya mo para nako kining ego na nang kuan kining authenticity sa authenticity sa birth certificate pat kung diskumpyado man ka mahimo ni ipa-DNA. Sakto na maribik. DNA test, paternity. Kinanglan yun na. So, mauna na ah. Ano? So, inunduman ni Motilia, ah. kinanglan, mauna ang imong buhaton. Aria din sa Cebu. Okay, murag na ana sa gawas, sa Cebu. Pagkikita eh, kinal mo pa siya. Ipaverify po ni mo nga to, sa authorities kung sa katinuod ni iyang mga dokumento nga iyang ipakita. Unya, ipahibaw ang imong mga anak ipailaila siya ipatubang siya ng sa si anak kay di deserve to know each other no ayaw ihikaw unya ang last para nako si deserve your support wa nagintaw na si kadangpan maluoy ta so mao na ang angay ni mong baton telia kung tinuod man nga, na anak siya sa imong bana unya so siya pod kung duna ba si angay nga mabahin sa properties sa imong bana So wala naman tayo panahon. din na lang takutob no sa atong tulumanon sa tambagi kunikulas. Daghang king salamat sa inyong pagsunod kanunay ning atong tulumanon kada Biyernes sa hapon sa alas 3. So hangtod sa sunod higayon. Hey, Ni e mga manguli magamping ta, magampo ta nga maayo ang atong biyahe ngato sa tagsa-tagsa nato kadapit. Baing hapon atong tanan. Daghan kaing salamat.